Tapos yung suha, panahon po ng suha ngayon. Ang daming suha, pero malayo pa ito. Malayo pa. Yung iba kasi pinipitas na nila eh. So, nagre-research research tayo sa sa Africa po. Nakakapagtanim naman na sila. Kasi nga yan, magandang buhay mga ka-farmer. Napakainit na naman ang panahon. Ayan, pero mamayang hapon ay uh, wala na. Uulan na naman. So update tayo sa ating mga halaman. Mga ka-farmer, yan. Yung eviarc natin, tagilid ah. Eviarc natin, tagilid oh. Mukhang uh, minessage ko nga si ano, yung kinuhanan ko. Sabi ko parang uh, yung packaging sablay. So sana palitan niya, no. Sinend ko. Hindi pa sinisin eh. Mukhang uh, mukhang patay nga. Tingnan natin to. Ay, ay, ayan, buhay. Ayan, ayan. Tumu, tumubo na. Ayan, meron na. So, yan ang hinihintay natin na sana may mga lumabas na dahon. Pero mukhang okay naman. Ayan, oh, meron na. Tapos, itong avocado natin. Ayan, oh. Ito ang hinihintay naman natin sa avocado. Itong uh, mga bagong dahon niya. Sana may lumabas na. So, yung dahon ay uh, kamukha din naman ng sahas. Tapos, ang dami pa pong nating ano dyan, kailangan na uh, mahit, di ba? Hindi naman, ako naman masaya dahil nakuha ko na. Pero, yun nga, sabi ko, temperature, yung klima dito sa Pampanga. Kasi ang karam-, kalamihan pala na plantation po dito sa Pilipinas, actually, nasa ano pa eh, kumbaga hindi pa po gaanong uh, ano ba ang tawag dito, yung plantation ay hindi pa daw ganong karami. Yung Dole Philippines, meron daw ata sa Davao at uh, bandang Bukidnon. Yun yung mga ano ng Haas avocado, sinusubukan nila, high altitude talaga. So dito, ito trial, at hopefully naman ay makapagpabunga tayo mga ka-farm. Pero ako naman, dahil sabi ko nga, kung hindi man yan na mag-click, meron tayong ibang variety na naandyan, na grafted, 'di ba? So wala po tayong tigatig dyan.
<laughs> Meron tayong mga, ayun, may has-hasan doon. <laughs> Hindi ko alam kung anong variety yan. Wala na kasi sinabi nila has eh. Pero ako naman one hundred percent hindi has yan. Kaya so hintay na lang tayo. Dahil grafted yan, ako naman naniniwala good quality ng baka cardinal. Diba? Yung mga malalagkit na ano ng uh, mga binibenta. Usually kasi cardinal. Ah, uh, ang ganda na ng ating ano. Ito yung gusto niya, nadidiligan mo. Pero ah, uh, kaya, kaya siguro. Ayan. Hindi pa nga namin, wala na naman si Kongkong. Ito pa po naaayos yung ano. Ito, mga avocado natin na to. Ito may malaki talaga ang tsansa nito. Tingnan niyo naman. So, cardinal siguro. At mamaya na ako magpapakain. Tapos ano pa bang mga variety? May giant sila, may mga ilang variety lang naman dito sa Pilipinas. Ang sikat talaga dito sa na, na variety ng uh, avocado. So ito naman, kitang-kita niyo naman, no, kahit mainit. Parang gustong-gusto niya pa nga. So tingnan niyo, oh. Tuloy-tuloy lang po ang kanyang pag uh, labas ng mga magagabagong dahon. Ito, parang magkaiba sila. Kita nyo, iba po yung dahon niya. Ito ay, ko alam, iba rin yata ito. Pero puro has daw po yan. So ayun, tingnan na lang natin. Baka iba din yung has nila ditong tinatawag. So marami, marami pong factors. Pero yun, hindi yan yung has na hinahanap natin. Sana yung bagyo ay uh, i-spare nila ang Pilipinas mga <laughs> farmer, o kaya yung Pampanga. Kasi sayang po itong ating uh, mga papaya, lalo na yung doon, ang gaganda din. Ito, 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 magaganda din po yung papaya natin. Mga fertilizer natin ay uh, kinakain pa, may nakakain pa yan. Pero siguro mga next uh, next week, maglagay na uli tayo. Dito uli tayo maglagay para tuloy-tuloy po yung kain nila ng fertilizer natin. Ang ilalagay natin, dahil namumunga na yung zero zero sixty, fifty percent with the uh, Yara Mila Winner. Yun ang ating eh, ilagay, ano. So yung winner kasi may mga boron yun, magnesium pa, kompleto, micronutrients. Tapos sa uh, mas maraming uh, <laughs> ano to, mas maraming potassium siyempre kasi nagpapalaki ng bunga. So ayan, balikan natin, napakainit na. Uh, Ayan oh, may dala po akong tulos sa ating avocado. Ayan, tinitingnan ko yung mga ano, kinakabahan din po ako kasi medyo medyo maano din po yung pag-trim natin. Pero napansin nyo, oh, tingnan nyo. Yung papaya natin, umano na naman. Humaba-haba na uli yung, kumbaga umano na uli yung mga dahon. So wala naman pong mga nahulog na bunga. So ibig sabihin, I think we are okay. Tapos yung suha, panahon po ng suha ngayon. Ang daming suha, pero malayo pa ito. Malayo pa. Yung iba kasi pinipitas na nila eh. Wala, mas masarap po talaga. Na medyo hinog sa puno ba? Ayun o, malaki. Yung dito ba lumaki? Meron dito kasing maliit na humabol. Ayun, wala. Ayun o. Ah, maliit lang. Sana sa susunod marami na. May nakita po akong puno, ang daming magbunga. Ganyan. Di pa tumitigil. Talagang minsan swerte-swerte din eh. Parang minsan nasa location din. Mm, natubuan niya eh, talagang gustong gusto niya siguro. Talagang uh, masasabi mong hitik na hitik palagi. Oh, bukas siguro baka mapasingit ko to kay Kongkong. Maayos namin. Baka mamayang gabi pagdating ko, didilig pa ako sigurado. Dahil uh, naalala din natin yung mga tanim natin. Tapos yung avocado nga sana lalagyan ko ng lilim. Ito kasi sabi pagka bagay hindi naman po siya yung seedlings talaga na malaki na po yan eh. X, X L size na po yan, X L. Tawag nila X L. X L size. Kasi merong X L, may may super big pa silang tinatawag. Mga four to five feet. Meron pa silang drum size. <laughs> Ganyan po yung mga <laughs> sa seedlings. Kaya pagka large, iba pa yung large nila, maliit lang eh. Kaya ingat po kayo. At uh, ayan o. Nakaangat naman yan. Nakaangat naman. Kasi water logging ang problema natin. Actually mukhang kailangan nga ng dilig eh. Oh. Kailangan po ng dilig. Diligan natin yan. Ayusin lang muna natin yung aking ano. Tapos bumili pala ako ng uh, nag-order ako sa Bicol, sa Bicol. Yung mga sa napuntahan ko po mga farmer na naalala niyo sa Bicol, yung Kubo. Kubo Tabaco Albay, yung paggawaan mismo ng mga itak.
Ngayon may kachat ako, sabi ko, brother, pwede ba ako magpasadya? Yung may kaluban, pero gusto ko yung Masbate type. Yung siguro mga nasa four, twelve inches lang ang haba ng blade. Tapos may kaluban para pag umiikot ako, meron para akong ano, may nakasukbit na ano, na kasi pag umiikot po ako minsan may kailangang uh, putulin. So ayun, sabi ko kailangan ko ata nun. Pero gusto ko magaan. Ayaw ko na ma, ma, ma ano, mabigat. So ayan, putulin natin to. Eh, tinetesting lang natin. Ito, putulin natin. Dilig-dilig tayo. Sa eviarc naman, mukhang uh, okay na yung isa. Mukhang uh, ayan na oh, meron na pong lumalabas. Ito, ito ang medyo tagilid. Tagilid. Hindi na nag-reply si tropa. <laughs> Ito, tagilid ah. Eh, ganun talaga. Sablay yung ano. Pero pag kung mahal kasi dito eh. Si Tita Ligaya pala may nabilhan ng murang eviarc eh. May nabilhan siya. Yung mga tinatanong ko, napakamamahal. Grabe. four thousand, three thousand. Grabe naman. Siguro may bumibili kasi. Hindi man po ngayon yun. Eviarc. Ngayon pa lang po siya kumalat kasi gawa ng dati exclusive yung Leyte. Yung Abuyog Leyte ba yun? Yung mismong nakadevelop. Wah, presko nga talaga. So kailangan natin ng anting shade. Ito, yung ganito lang. Doon sa avocado natin. Ay, hindi naman masyado masaktan. Habang ano daw kasi maliit pa, kailangan ng konting protection. So nagre-research research tayo sa sa Africa po. Nakakapagtanim naman na sila. Pati nga daw Uganda eh, meron na din eh. Yun nga lang eh, high altitude kasi talaga doon. Oy, tumikim ka naman ng konting calcium nitrate. Yan. Ito pag-asa natin. Rambutan. <laughs> May order din akong ganito na tatlo yata. Kasi parang yung Hass na ah, parating ko lima pa. Tapos ito, tatlo. At doon natin isisingit sa ano, sa likod po nung sa may mulberry. Tingnan ko kung pwede pang tambakan ng kaunti yon para medyo tumaas pa yung lupa. Tapos may sunlight siya pero hindi ganun ka ano yung uh, araw doon. So, pero titingnan ko rin muna. Titingnan ko pa rin yung ano ng araw. Kasi maraming mapuputol na puno eh. Hindi ko pa pala napapalagyan ito. Lalim nito oh. Nakaka... Oh. Matatapilok ka. Hmm. Tapos bukas, schedule natin ang fungicide na naman para sa ating mga mahal na orchids. Ayan. Fungicide na naman tayo. Mukhang okay naman eh. Okay naman. Hmm. Maganda naman yung mga kulay nila. Sa shipping kasi minsan na dadali yung dahon. Tapos meron palang mga sunvanda na pwede sa arawan, yung mga top cut ano. Ito ata yon. Kaya lang parang tingnan nyo, kulubot ng kaon. Lagi namang nadidilig. Tapos ayan naman na yung mga roots nila oh. Oh, tingnan nyo, nakagapang na. Oh. Pagka ano, pwede mo nang tanggalin. Ayan na, kapit na kapit na nga. Pwede na nating uh, tanggalin yan. Pagka ano na, oh, para hindi naman permanente yung itong mga ano, nasasakal din sila yung cable tie. Pero hindi pa, kulang pa. Grabe oh, tingnan nyo pataas. Ano siya mamumulaklak? Ito tingnan nyo. Hmm? Galing din kumapit ha. Uy, kumapit ka na din. Ayan, ano. Ito wala pa. Hoy, wala pa siya. Kailangan yata nito ng uh, suporta pa. Kailangan pa ng suporta nito. Kailangan ng suporta. Ito, ayan pa lang. Kahapon, gabi na. Anong oras na ba? Ah, alas otso. Mga farmer, yun, nag-ano pa tayo. Nag spray pa ako ng isang tangke. Dito lang, ito lang. Dinilig ko sila. Sabi ko dalawang araw. Umulan nung Sabado, nung Linggo mainit. Sabi ko alanganin tayo. Tapos Ayun, isang tangke na uh, may Peters na fifteen, fifteen, thirteen, parang ganun. Mm. So ayan, takoy <laughs> ten minutes. Pahinga lang ako ng konti. Di ako magsusundo kay Chichi. Dadaan pa ako ng palengke, bibili ng mga rekado. Dahil apat pa lang order natin na lechon bukas. Okay. Blessing mga ka-farmer. So yan, marami pong salamat at uh, sana mag-success tayo sa ating Haas Avocado uh, venture. Ano ba ang tawag doon? <laughs> Bisyo. <laughs> Pero ako naman, makita ko lang po na yumayabong yan, nakakaya yung init, ay isang isa na pong considered at success na rin po yan para sa akin, di ba? So, pero syempre, di ba, ultimate ano is mapabunga natin. Pero ayun nga, ibig sabihin pagka lumago naman, eh may pay chance talaga tayo makapagpabunga. Kaya nga tinatanim ko po sila sa may shaded, sa may ano, para at least out of uh, ilang puno, dalawa lang ang mapabunga natin. O kahit isa na lang, di ba? Eh, happy pa rin tayo. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.